Nagkuha ko kwarta.
Ah, dali. Adi, sa placer ka? Dali, dali. Diin pa man kagikan?
Placer gini.
Nag-unsa man ka sa placer?
Ah, kuha ko kwarta, palit bugas.
Nya nakadakag kwarta?
Oh.
Pila man?
200.
Kinsa may naghatag sa imo?
Ang kanang kuan sa kanang sa kuan man na kanang Pasko.
Ah, sa Pasko niya maglakaw ra ka.
Oh.
Pauli. May tutog na kay masakyan.
Ah.
No. Ano pa mga tricycle na moagi diri? Oh, uwat ha kay tagaan ti kag pinaskuhan.
Kuan dito akong bugas kung gibilin.
Ay man nimo gibilin?
Ako dito.
Ato dito.
Oh.
Ngano gibilin man nimo?
Ah, gibilin ako.
Dali dali kay tagaan ti kag pinaskuhan.
Bugat.
Uy, nya imo patong balikon.
Ugma anak ko balik.
Nya wa kay sakyanan.
Oh, ako kay karga.
Sige sige, tagaan ti kag pinaskuhan na. Ari usa, dili ka dapita.
Karga mo na ko na ugma.
Ha, ikarga ra nimo. Na kay mga bata? Na kay mga anak?
Man. Ang akong uban tuwa sa kuan, arriba, tuwa sa
Oh, di ba naman kay kauban no?
Tuwa sa puro.
Ato dito niya ikaw nang usa. Naglakaw. Ha? Ah, mo. Sige, sige, nay. Dapat unta mo sakay ka.
Ah,
Sakay ka pauli. Ha? Eh na may masakyanan. Unsa may suda na imo ha?
Mga sinina ra.
Diin man ang gikan. Ah, dito sa placer. Sige, sige. Unya na ayo lakaw kita kan kag Pinaskuhan. Daplin. Daplin. Daplin kay
Placer pa man ko.
Pa-placer pa ka?
Ang ato pa ka.
Oo. Unya,
Ako makildi ka nga to.
Wa man tatong naa kay kuan. Naa kay tay masakyan pa ngadto. Kamao ka mo ihap?
Kumawan?
Kamao ka? Sigurado? Basig mawa ni ha?
Di ay.
Ha? Dili ni mo wadon.
Ako rin gi wa nga niya. Sigatos na gi. Iya dire.
Ay, hipusa.
Nila. Ako,
Ha, hipusa ha.
Palit mo tog bugas.
O hipusa ha. Hipusa. Kay ba ka pila na? Pila man na? Pila man na?
Sigatos.
Ha?
Sigatos.
Dili uy.
Dili na usa gatos. Usa ka libo na.
Ah.
Hipusi ha.
Ah.
Hipusi. Eh basig mawala ha.
Mm.
Sige, sige.
Ah, Marare.
Hipusi na. Oo, hipusi. Tagui, tagui ha.
Sige.
O sige, sige. Eh basig masundan pati ka. Mapasakay ti ka ha.